Di ko kayang mawala sa
Ulit, ulit. Game?
Sige, boss. Di ko kayang mawala sa piling mo. Ikaw lamang nag-iisa sa buhay kong ito. Kaya huwag ka nang mag-alala.
Ay, kanta. So, matitiyay, sa buhay kong ito. Mayat dati yan eh. Nagam. Yung sa buhay ko. Yung sa buhay ko, boss.
Boss.
Yung sa buhay ko. Titi pagrugyam ni.
Sige, boss. Sa buhay.
Game?
<clears throat> Sige, boss. Sa buhay kong ito, kaya huwag ka nang mag-alala.
Ate, ulitan, boss.
Sige, boss.
Ito lang, ay, ko rin. Jay kaya.
Di kaya. <clears throat> Sige, boss. Kaya huwag ka nang mag-alala.
I-kuwan, boss, i-voice out mo dyan last part na.
Mag-alala. Sige, boss, sige. Kaya huwag ka nang... Ay, naka-record ba kayo? Sige, boss.
One. Yan.
Kaya huwag ka nang mag-alala.
Dapat tuloy na, boss?
Si un, boss. Ayun, <clears throat> nasingkit dati niya. <laughs> Parte.
Game?
Sige, boss. Di na ako maghahanap pa ng iba, kontento na ako sa puso mo, sinta. Tunay na pag-ibig ang aking ibda.
Agkat ka dyan ti sinta.
Sige, boss. Sige, boss.
Game?
Sige, boss. Di na ako maghahanap pa ng iba, Ay, oh, di.
Nagkiyak ka.
Di, ganyan. Boss, di.
Nagkiyak ka di. Game?
Sige. Di. Di. Sige. Di na ako maghahanap pa ng iba.
I-voice out mo pa, boss. Kasla rato ni.
Sige, boss. Di na. Ay.
<laughs>
Sige, boss. Last.
Di na ako maghahanap pa ng iba.
Game.
Ako maghahanap. Wait, wait lang. Di na ako maghanap pa ng iba. Kontento. Sige, boss. Kontento na ako sa'yo. Yan.
Sa puso mo.
Sa puso mo, kontento na ako. Sige, boss. Kontento na ako sa puso mo, sinta. Tunay na pag-ibig ang aking Sige, boss.
Agkat ka di sinta.
Kontento na ako sa puso mo, sinta.
Minsan pa eh, linisan pa eh, boss.
Sige, boss. Kontento na ako sa puso mo, sinta. Tunay.
Game.
Sige, boss. Tunay na pag-ibig ang aking padadama kasi mahal kita.
Ano yung mo din? Padadama ha?
Siguro, <laughs> ipadadama, tunay na pag-ibig ang aking
Ipadarama, ipadarama.
Ulit.
tunay na pag-ibig ang aking nadarama.
Ipadarama, ipadarama.
Tunay
Tunay na pag-ibig aking ipadarama.
tunay. Ang gami nga may sakto ra dyan, Dre. Tunay ang pag-ibig ang aking nadarama. Aking nadarama.
Ipadarama. Ipadarama tayo sa ako.
Tunay.
Lang kita oh.
Ipadarama. Sige, boss.
Oo.
Game.
Aking ipada. Sige, boss. Tunay na pag-ibig ang aking ipadadama. Sige, ron.
Mati, hanggang ka na
Madide, Dre, ang aking nadarama.
Tunay na pag-ibig ng aking ipadarama.
Kasla, pangpisat dyan.
Ipadarama.
Tunay na pag-ibig ang aking ipadarama.
Yung aking one.
Sige, ron, nagmati. Tunay na pag-ibig ang aking
Pa kurang?
Kurang.
nadarama.
Ah, kurang.
Dahil lang, Dre.
Sige, sige, kumpirma.
I-version tan ah.
Version 1.
I-version mo. Tunay na pag-ibig ang aking nadarama kasi madi.
Wait, sabay. <laughs>
<coughs> Tunay na pag-ibig ang aking nadarama kasi mahal kita.
Nga to ah.
Balina ka babae. Sa piling mo.